That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody pay. All I need is love. I just wanna run away with you. I'm just hoping that you see and you
Good morning, guys.
Hmm. Good morning ka.
Almusal tayo, guys.
Ito ano ako dito.
Hello? Wala pa dito si Cyrus. Ahem. Iluwa mo, Sai. Iluwa mo.
Pulis to. Angas naman. Sapa ko yan, pulis. Utong ika, pulis ka. Sampal ikaw. Mm-hmm. Parang priority ka. Pero hanap tayo kakapten. Ay, wala. Ano naman? Kaskarin. Ata ano office dito?
Ano?
Yung dami truck dito ah. This one. Ako pulis.
Ang sounds. Ano nangyari? <clears throat> Salita ko ng salita na ano pala, hindi naka-record. Aray! Aray, yung buhok ko. Na-off ko pala. Okay, maghahanda lang muna ako ng ating mga dadalhin. Naka-ready naman na ako kagabi pa. Pero wala akong nakakalimutan kasi kapag walang pasok, Friday or, or Saturday, nagtatanggal ako sa mga bag ko. So, so ayan guys. And then, charger. Importante ang charger. Dahil Pag tayo naglakad mamaya, mahirap may kasukat na charger. Mahirap yung may ka-pair. Minsan wala akong ka-pair na charger. So, wala akong mahiraman sa mga ka-work ngayon, guys. Natataon na parehong ano, ano yun? Parehong Android. Type C pa naman ako. Type C pa naman yung ano, charger. Ay, yung cellphone. So, ayan. And then, bubunutin ko lang yung mga saksakan. Okay, guys. Let's do, let's do it. Okay, balikan ko na lang ulit kayo mamaya. Pag nakarating na ako ng office. Bye, guys. Guys, nandito na kami ngayon sa school.
Again.
Hey guys, nakabalik na pala ako galing sa paghatid sa school.
Aren't they so sweet and generous?
So, ano muna tayo, breakfast muna.
Thank you so much, Haidilao.
Ako naman yung papasok.
She's just telling us about how lucky those key rings are. That whatever you desire, you get. Always good to have a lucky charm. This is so cool. It's Haidilao's very own instant noodles bowl with a detachable timer.
Pag hinahatid ko talaga siya guys, ano, yung tawag dito, bumabalik muna ulit ako ng bahay kasi seven lang naman yung ano niya, pag-akyat nila sa room.
Mango is so friendly. We love chatting with her.
Naantay ko lang siya umakyat.
Introduced us to the manager.
Tapos yun, nagbabiyahe ulit ako since malapit lang naman sa bahay. And then, pagbalik ko, kasi ano naman, pumapasok naman ako sa work ko, mga eight na or minsan lagpas eight, eight thirty, ganun.
Moreover, they gave us a healthy dessert. Well, what can I say? Whenever they hear happy birthday, well, they think I'm part of the party.
Tapos, nakakalabas ako ng mga ten, before ten, para magsundo na naman ulit. And then, babalik na naman ulit ako sa work pag nasundo na siya.
Yeah.
Kaya laging routine namin. Minsan di ko na vlog, lalo na pag umaga, nagmamadali kami.
Thank you again, Haidilao.
Dahil minsan guys, pahirapan siya. Kailangan mo pa siyang uto-utuin, aliw-aliwin, ganyan. <laughs> Pahirapan siya mag-ano, sumisigaw kasi. Tapos kung ano-ano sinasabi. Nagagalit siya pag sapilitan yung aming ano, pagbibihis, paglilinis sa kanya.
Really tired. Rather.
So, yun lang naman guys.
Ringo if he's a girl or a boy.
Update ko na lang ulit kayo mamaya. Well, actually, wala tayong mga masyadong vlog. Yung itong ma-upload ko na to is mga ilang araw na vlog. Kasi yung iba, nakalimutan kong mag-vlog.
Lalo na yung pumunta ako sa ano, sa work. Iba-vlog ko sana yun, ipapakita ko sana sa inyo yung pinagtatrabahuan ko. Kaso, nakalimutan ko naman, tapos nagmamadali. Tayo guys. So yun nga.
There it is.
Since nakalimutan ko siya mag-vlog, kaya wala masyado tayong ganap sa mga ilang araw na vlog na itong i-upload ko na to.
Got it. We're going to an arcade.
Ayun, nanonood din <laughs> ako ng vlog guys. Dito ako mga kumukuha ng mga idea, yung mga ano, mga mga ma'am na nag, mga ma'am na nag, uh, ano na rin, nag-a-assist sa family nila, mga nag-aasikaso. Parang na-inspire ako pag nakakapanood kasi ako ng mga ganun. Ayun na yung mga hilig ko ngayon guys, since ano na tayo ngayon, ma'am na yun. Isa lang naman inaasikaso ko yung bunso ko kasi yung panganay ko, naiuwi namin ng ano, Laguna na wala sa oras dahil nga dito, inagapan na masyadong nang nabarkada, napapabayaan na yung pag-aaral. At least dun, buti nag-improve. Nagigising na siya ng kusa, lalo na pang umaga siya dun. Madaling araw pa lang, mga four thirty, kailangan gising na siya kasi mag-aasikaso siya. Eh dito kasi, panghapon siya. Mag-aasikaso naman siya sa sarili niya, pero yung sa pagkain, ako na yung nag-aano, hahanda. Nag- nasanay siya na ano, tas nasanay siya na laging ginigising, may tagagising doon, hindi. Nagkukusa siya, tas nag-a-alarm na rin siya. Compare dito na panghapon naman siya.
Honestly, I think it had something to do with the Chinese New Year.
Kasi dito pag panghapon, ano dapat, mga eleven, nagpe-prepare ka na kasi mga twelve or twelve thirty, aalis na.
So yeah, we were there the perfect time.
Hanggang seven P M sila. Eh doon, ano, before six dapat nasa school ka na. Hanggang, ano sila doon, hanggang twelve A M, P M. twelve ng tanghali. Tama, di ba, P M? Ano sila, six A M to twelve. At least doon, nasanay siya, na ano siya, na ano, na, na ano kasi namin siya masyado na, ano tawag doon?
My vlog today. Don't forget to like and subscribe. Bye! See you soon!
Na-spoiled. Since, kasi inisip ko din naman guys na yung mga hindi, yung mga hindi ko naranasan, pinaparanas namin sa kanila, yun nga lang napasobra. Tapos, ano pa, nag-work pa ako, hindi ko sila masyadong na, uh, ano, na, ano tawag dito? Hindi masyadong hands-on. Kasi pag uwian na ng gabi, oh, naasikaso ko naman sila pag gabi, lalo na pagkakain, sabay-sabay kami. Pero pag sa araw, wala ako. Binibilinan ko na lang siya ng pagkain. Binib- Siyempre, nasa work na ako nun.
Yun, binibilin ko na lang. Or kapag magsusundo ako sa bunso ko, pagdating namin dito ng ten A M, ginigising ko na yan siya. ten thirty, nandito na kami, pa eleven na. Pag di pa siya gising, ginigising ko na yan siya. Tapos binibigyan ko na ng baon at pagkain para bago ako bumalik, nakahanda na yung ano niya. Kaya lang minsan, pag talagang bet niyang hindi pumasok, talagang matutulog, hindi magigising ng kusa. At dito, nagpupuyat kasi siya, guys. At least doon, takot siya sa lola niya.
Hi, it's Friday.
Tsaka yung mga bata doon, may mga kasabay naman na siya.
We're heading to the golf club, and Kuya T J and my dad's already there 'cause they uh, play golf early, and we're just heading there to meet them there and to have dinner there.
Dito kasi wala, wala siyang mga kasama, mga babae lang doon, mga pinsan niya. Dito kasi wala naman siya kasamang babae, sila lang ng kapatid niya.
So that's what we're doing.
Parang naaano siya na walang nag-, ano naman siya, pag nakakita ng gagayahan, magagaya naman siya.
So we're here now at the golf club. Where's that? Where's that?
Kaya tuloy mga hindi dapat <laughs> gayahin, nagaya na.
Say hi.
Yung mga barkada niya naman hindi nag-aaral na, ayun na, nawili na, gumaya na rin siya, tinamad na rin.
Okay, so we're here at the golf club now, and we're gonna have dinner now.
So, ayun, kaya napunta doon.
Hi, Piper. I'm at Pippa.
Paano yung ating kwento, guys? So, ayun lang naman ang ating vlog for today's video.
So, ito yung order ko. Steak with pepper sauce, gravy, si Jan, same, si Kuya, kay Kuya medium rare.
Um, hindi ko alam kung makakakuha pa ako mamaya ng video pagsundo. Try ko na lang din kung maidadagdag ko pa ba.
Ayan, medium rare kay Kuya.
So, yun lang, guys. Since malapit na, seven forty-seven na.
Kay Sak Hawaiian. Where's Holly? Kay Holly, ano yun? Kay Holly, chicken nuggets. Ayan, kay Holly.
Bye, guys!
Butter salad.
Meron lang ulit. Morning, guys. Continuous vlog lang natin. Ang mga ilang araw natin vlog. Di ko pa na-upload. Kaya dudugtungan ko na lang ng ganito. Ay, naku. Wala kasi yung ano, nakakalimutan kong mag-vlog. Tapos yung cellphone na ginagamit ko is need ko rin mag-live. O V live. Paoras dun sa nila-live stream kong apps. Kailangan kasi na ng may ano, paoras kaya nag-game live ako dun. Eh, isa lang yung phone na gamit ko. Kasi hindi ko mailipat dun sa isang phone yung pinag-aanuhan kong live. Kasi nawala yung kanyang <clears throat> excuse, nawala yung number na ginamit ko dun. Siyempre, pag nilipat mo siya ng ibang device, need ng ano, verification code. So, yun guys, nakaligo na pala ako. Nakabihis na rin ako. Ayan. Ito yung outfit natin for today. Ayan. Mag, aano na lang ako, papatong ng ano, yung Para pumasok. Ayan yung outfit ko mamaya. Papatungan ko na lang siya ng ano. Hindi man tayo papasok ng ganito. Hindi tayo mukhang disente. Parang pupunta lang ng ano, Charis. Pupunta ata tayo ng ano. Ayan. So, ayusin ko lang din to guys. Pinainit ko yung ano ni Cyrus, yung mga chupon. Ayan. Mamaya-maya kasi siya naman yung gigisingin ko, mga five thirty. Anong oras na ba? Mamaya, gigisingin ko naman siya. Last day of class today. Today is Friday and last day, last day na rin ng February twenty-eight. In-steam ko kasi yung ano nila. Ay, yung ano nila, yung ano niya. Mga bote. Bago, iligpit ko rin muna itong ano guys. Ano ba to? Pinaghugasan ko kagabi. Ligpit muna natin. Diyan muna kayo. Ay, hala, natutumba. Tutumba kayo. Para makita niyo rin yung ating ano. I like it.
Magkakape na lang tayo. Dami pa natin ganap. Hindi kasi ako makaligpit. Ay, hindi ako maka-breakfast nung may nakikita akong mga kalat sa mesa. Kape tayo, guys. Ang gusto ko na kumain, maaga pa lang. Masisira yung diet natin. Eat, eat. Let's eat. Ang oras na ba? <clears throat> Ayun. Okay na yun.
Guys, dito ko na tatapusin yung ating vlog. Need ko na itong i-upload. Ilang days na itong vlog. Wala akong masyadong ganap. Okay guys, bye. Thanks sa panonood.